Isang magandang hapon mga kababayan at kumusta po sa lahat ng ating mga kababayan na nasa iba't ibang dako ng daigdig. Tayo po'y nagbabalik para sa isang maikling reaksyon. Atin pong pag-usapan ang uh, balitang uh, pinaghahabol or binabantayan, tinututukan ng uh, mga taga-B I or Bureau of Immigration ang mga pitong opisyales ng O V P o Office of the Vice President. Yan. Yan po ang balita ngayon. So uh, mga kababayan, bago po ako magpatuloy, shoutout po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa lahat ng aking mga tagapakinig at uh, viewers. At uh, ganun na rin po sa lahat ng mga followers and uh, subscribers po natin. Maraming salamat po. Sana po'y patuloy po kayo sa inyong uh, panunod sa ating uh, channel. Yan, yan po ang uh, balita. So uh, gusto ko pong i, uh, ipanood sa inyo ang maikling uh, interview sa isang empleyado ng Bureau of Immigration na kung saan binanggit niya uh, na ang uh, naghihintay na lang sila ng uh, uh, order mula po sa Department of Justice at kanila pong ipapatupad na ang uh, lookout bulletin sa mga uh, opisyalis ng Office of the Vice President. Yan, pakinggan po natin.
Si Dana Sandoval, ang tagapagsalita po ng Bureau of Immigration.
Oy.
Hi, Dana. Good morning, Dana. Long time no hear.
Good morning, ma'am.
Good morning. Good morning. Kamusta na po? Magandang umaga.
Dana, unahin muna natin bago yung mga, ano, yung mga, ang tawag mo sa kanila, baby maker. Anong tawag mo doon? Yung uh, surrogates, ano?
Surrogates. Mm.
Unahin ko nga muna, baka malimutan ko lang, yung na humingi pala yung mga congressmen sa inyo na mag-issue ng lookout bulletin sa mga staff, partner at official ng Office of the Vice President. Dana, na- na-issuehan ba yon?
Opo.
Ano tawag doon? Lookout bulletin ba yon?
Yes, lookout bulletin po um, is issued by the Department of Justice. Sa ngayon po, nag-aantay pa po kami kung meron pong i-issue ang D O J.
Uh-huh.
Kung sakali pong ma-issue, i- agad-agad po mai-implement naman po natin yan. We can include that in our system. Ang uh, ginagawa po ng immigration officer with the lookout bulletin is to be prudent dun sa pag-check ng kanyang travel and call po yung mga uh, required government agencies to check if there is a freshly issued warrant of arrest or hold departure order.
Opo.
Otherwise po, kung wala po, um, the subjects are allowed to leave, pero kinukuha po natin or tini- um, we record the full details of their travel.
Ayan, ayan po mga kababayan. Yan po ang interview at nalaman po natin. Nalaman po natin na binabantayan.
Tinututukan in anticipation na baka tumakas ang uh, mga opisyales ng uh, Office of the Vice President. Yan. Mga kababayan, isa lang po ang ibig sabihin nito na talagang hindi po, hindi po pinatawad ng lower house ang Office of the Vice President sa issue po ng confidential funds. Dahil po hindi po sila makapagpaliwanag, dahil uh, hindi po sumisipot ang kanilang head. Yan, kaya binabantayan na rin po itong mga tao ng uh, O V P. Baka tumakas. Mga kababayan, hindi po natin alam yan kung uh, ginagaya lang nila ang kanilang head na si Vice President Sara Duterte na hindi po umattend at magpaliwanag sa mga tanong ng mga kongresista tungkol po sa budget. Or sila po ay napagsabihan, maaari pong sila po ay napagsabihan ng kanilang uh, head na si uh, Sara Duterte na huwag umattend. Yan po ang iniisip natin dyan. So, kala po natin tapos na at pagbibigyan na ang Office of the Vice President. Pero hindi po pala. Talagang pursigido ang ating po mga mambabatas na talagang panagutin ang Office of the Vice President, lalong-lalo na po si uh, Vice President Sara Duterte. Kung hindi po makapagsalita at makapag-explain ang kanilang head na si Vice Presidente, kailangan po nilang tanungin, imbestigahan ang mga opisyales ng Office of the Vice President. Kaya ina-anticipate po nila na baka sila po ay tumakas dahil ayaw nga po nilang humarap sa hearing, sa investigasyon sa lower house, sa House of Representatives. Mga kababayan, pera po yan ng taong bayan. Ito po ay hindi pera ni Sara Duterte. Kaya wala siyang karapatan na mang-indyan or wala siyang karapatang uh, mag-absent at hindi umattend. Wala siyang karapatan na talikuran ang hearing na yan sapagkat dapat silang magpaliwanag. Pera yan ng taong bayan. Kung hindi ka dyan makakapagpaliwanag, ibig sabihin wala kang resibo. Mag-iisip ang mga tao na kinurakot mo. Yan ang maliwanag dyan. Kaya Nako, delikado. Mukhang may plano yata. Mukhang natunugan po yata ng ating mga kongresista na baka nagpaplano po na tumakbo po itong mga tauhan ni Vice President uh, Sara Duterte. Kaya ang uh, lower house, sila po ay nag-request sa Bureau of Immigration para po sa lookout bulletin. Pero hindi po yan magagawa ng Bureau of Immigration kung wala pong utos o order ang D O J or Department of Justice. Kaya ang utos po na yan or order ay manggagaling po sa Department of Justice. Yan po ang hinihintay na lang, hinihintay na lang ng uh, Bureau of Immigration ang utos ng Department of Justice. At pag na-receive po nila yan ay, ay kanila na pong uh, uh, i-implement at uh, magkakaroon po ng lookout bulletin. Yan, ang mga opisyales ng uh, uh, Office of the Vice President. So pito po sila. Hindi ko po nakuha yung uh, kompleto, yung mga pangalan ng pito na yon, pero sila po ay mga opisyales ng uh, Vice President or Office of the Vice President. Mga kababayan, ito po palang uh, lookout bulletin sa, sa B I or Bureau of Immigration, hindi naman po pala ibig sabihin na kung merong lookout bulletin uh, order, hindi ibig sabihin na uh, hindi kanila papayagang magbiyahe or hindi kanila uh, pahihintulutan lumabas ng bansa. Ang ibig pong sabihin pala ng uh, lookout bulletin na to, uh, kung meron ng order of lookout bulletin, ito po yung mga tao na uh, lalabas ay tatanungin po sila at they will make sure na wala pong mga warrant of arrest sila at uh, uh, wala pong mga summons sa kanila. Yan, yan po pala. Hindi po pala ibig sabihin na talagang pipigilan ka sa iyong paglabas ng bansa. Hindi po pala. Magiging prudent lang po sila, magiging maingat at uh, bago kanila i-let go, kung may pupuntahan ka man, kailangan mo magpaliwanag what's your purpose of uh, what's the purpose of your travel? At siguro alamin po nila ang iyong destination, aalamin nila how long you will be out of the country, yung mga tanong pong ganyan. So uh, nalaman po natin na ganun po pala ang uh, lookout bulletin. Iba pa po pala yung uh, hold uh, departure order. Pag hold departure order, ibig po sabihin talagang hindi ka na po talaga nila palalabasin. Talagang sa airport pa lang, huhuliin ka nila dahil mayroong order. Pero yung lookout bulletin, pwede ka pa rin pong uh, lumabas ng bansa. Kaya lang, magtatanong sila, alamin nila ang details ng yung lakad or trip At aalamin din po nila kung wala kang mga patawag sa'yo sa Kongreso, kung walang mga warrant of arrest, yun po yung mga bagay-bagay na ifa-find out nila bago kanila i-release yan. So yeah, they're trying to anticipate. Kaya nag-request po ang lower house dahil baka tumakas. Baka tumakas po ang mga opisyales ni V P Sara Duterte. Kaya pinangungunahan na po nila. Yan ang pag-anticipate. Uh, it was a lesson yung pong kay Alice Guo noon na napaka bagal po nilang mag-aksyon kaya nakalusot. Kaya ngayon, as early as now, meron na yung uh, lookout bulletin na yan para po malaman uh, kung saan sila patutungo at maging maingat po sila bago po nila i-release or i-let go ang mga taong ito kung may plano man po silang lumabas ng bansa. Yan. So mga kaibigan, talagang inulit ko, talagang seryoso po ang ating mga mambabatas. Well, napakalaking pera po yan. Hanggang ngayon, hindi pa po settled. Hindi pa po pala tapos ang, uh, ang House of Representatives sa investigasyon ni Madam Sara Duterte. Hanggang ngayon, hindi pa po nakakapagpaliwanag ang ating Vice President. Sa bagay, tama naman po yan. Yan po ay pera ng taong bayan, pera po ng mga Pilipino, kaya meron po tayong karapatan na malaman kung saan dinispose, ginamit ang pera ng bayan. At hanggang ngayon, wala, hindi po makapagpaliwanag. So gagamitin na naman nila yung issue na yan na uh, sasabihin na namang uh, uh, panggigipit sa kanila. Sasabihin na naman nilang hinaharas sila or political harassment. Pero ang totoo po niyan, ang atin pong mga mambabatas ay ginagawa lang nila ang kanilang tungkulin. Dapat naman si V P Sara ay dapat magpasailalim. She needs to subject herself to pong hearing po na to para makita na malinis siya kung uh, may resibo. Pero mga kababayan, ang problema nga, kaya yata ayaw niyang magpaliwanag at mag-attend dahil wala pong resibo. At naiipit nga po since hindi makapag-attend ang head ng, uh, of course, O V P, ang Vice President. Since hindi po siya makapag-attend, ang tinitignan, ang didikdikin ng lower house ay yung mga opisyales, mga tao ni Vice President Sara Duterte. At Sila po maaari ay nasabihan na huwag mag-attend. Di po natin alam kung nasabihan or may instructions mula po sa Vice President or ginagaya lang nila ang kanilang head. Hindi po natin alam yan. Pero ang possibility po na nakikita natin dyan, maaaring sila po ay nasabihan na huwag mag-attend sa hearing na yan dahil baka sila po ay mabisto. At uh, yan, iniiwasan po yan sigurado ng ating Vice President. Kaya mga kababayan, hindi pa po tapos ang boxing between Sara Duterte, Office of the Vice President, versus to mga uh, kongresista na naghahanap po ng resibo at paliwanag sa mga confidential funds na yan, budget sa DepEd. So marami po. Marami po siyang dapat ipaliwanag dito. Kaya tutukan po natin ito. Ito po ang latest development, mga kababayan. Hanggang dito lang po muna. Sana po'y uh, mag-subscribe po kayo sa aking channel. Sana po'y uh, i-share and uh, like nyo po ang aking mga videos. Alright, this is all for now. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa lahat.